For today's video mga bay, ay maayong buntag pala sa inyong lahat. Magandang umaga pala sa inyo mga bay. Tinatamad ako kasi si Shopa masama na ng pakiramdam. Ito po, magsasaing tayo ng bigas. Kaso naubusan na pala ako ng jasmine. Kaya ito na lang ang gamitin ko, Mahatma. So dalawang takos mga bay. Takusin ko mga bay kaya hindi man ako marunong magsaing na hindi nakatakos mga bay. So kailangan talaga may takos. Hindi ako mabubuhay ng walang takos. So rice is life, kanin is life. So kaya tayo ganyan. O, nagsasaing ako. Kailangan ko lutuan ng aking anak. Ito yung buhay ko ngayon. Masama ang pakiramdam ng anak ko, kaya lagi kong nakayakap. Ito si Siupaw ko, nasa tabi ko. O, nagsasalita siya mga bay. Iyo-iyo ko no, iyo-iyo. Iyo, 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 iyo. So, ayan mga bay, nagpa-practice nga pala ako ng magsaing mga bay. Ayan, so 2 is to 2 ni. Dalawa, dalawa ni. Dalawang takos, dalawa pong kuan kay mahat, kuan, manggod, Mahatma, iba ang Mahatma mga bay eh. Kasi pag umalsa ang Mahatma mga bay. Tapos lalagyan ko siya ng itlog mga bay, kay pakain ko ito kay Siopaw. Ayan, itlog lagi is Siopaw kay para healthy. O, di ba Pau? Di ba Pau? Sabihin mo hi! Hi! O, ayan, nagdilig kami sa aming mga halaman. <clears throat> Indoor plants lang kasi sila mga bay. Galing kay great grandma yan, ayan. Grandma ni Mahal, binigay yan sa aming pamana. Oh. Oh, di ba? Ganyan lang naman. So, ito yung regalo ng kaibigan ni Mahal. Katrabaho niya, mga laruan, yung mga luto-lutuan ni Siopaw, ganyan. Sinasanitize ko agad bago niya gamitin. At saka yung sasakyan niya, hindi pwede isanitize yan. Ayan. Pamana yan sa limang anak niya mga bay. Oh, nabigay ka Siopaw. Ang kiss mama. Susu, love you, I love you. Kawawa naman itong anak namin. Uy. Oh, yan. O, tingnan niyo ang mata niya. Lauoy na naman ang mata niya mga bay. O, gusto lang lagi talaga nakakarga tong anak ko mga bay. Luuran kay siya today mga bay. Grabe. Ito yung papi niya. O, lagi niya pinapakita kay Tita Mundi. Hinahanap kaya niya yung papa niya mga bay. Ang tagal daw. Ayan, ayan, oh. Hindi ko alam. Oh. Tinawagan si Papa. Papa, come home, come home, Papa.